Mga kabutcher, ito pala yung paa ng tupa. Bali, ihiwain ko siya para pang kaldereta. Panoorin nyo. Medyo matabagal siya kaya ititrim ko muna. Bali, tawag namin dito, leg with loin mga kabutcher. Trim-trim muna, tanggalin lang yung mga latak-latak niya. Yan. Ang kalderetang style nito mga kabutcher. Taba. Yan, ganyan lang siya mga kabutcher. Hmm, daming taba mga kabutcher, kaya <laughs> malaki siyang paa eh. Pakita ko sa inyo kung paano ko ito parang i-ano siya, bakbakin yung sa may buto niya. Hindi naman totally boneless siya. Kasi kailangan may laman yung ano niya, yung buto niya mga kabutcher. Ganyan yan dito pag ano, ititrim itong mga taba. Sa atin, diretso na hiwa eh. Dito yung mga customer ayaw nung may taba. Kaya trim-trim ng konti. Yan, sundan nyo lang ako para may alam kayo paano hiwain to. Parang adobo size ng paghiwa dyan sa atin. Linisin ko lang, medyo madumi mga kabutcher. Yan o, daming ano niya. Kapal ng taba. Bali dito, ito yung naumpisahan dito mga kabutcher. Yan. May join ito dito. Yan, ganyan. Bali ito, ilalagari ko ito. Papakita ko lang kayo ito paano ko ito hiwain ito ng laman lang mga kabutcher. Yan. Ito mabubuto na parts, ilalagari yan. Kasi hindi kaya ng panagaya mga kabutcher, madudurog.
Yan, bali ito yung pati itong gitna na buto. Yan, bali ito hiwain na ito ng pang, parang adobo sa atin na hiwa. Ganyan lang kami dito maghiwa pag yung ito bali customer order to mga kabutcher. Kaya pinakita ko sa inyo paano maghiwa dito ng kambing na binebenta namin. Yan, ganyan lang yan mga kabutcher. Pwede naman hiwain sa panaga, kaso lang hindi siya magiging maliit, malaki ng konti. Kita niyo yan mga kabutcher, ganyan lang maghiwa dito ng ano, pangkalderetang kambing. Pakabilis lang. Yan. Pwede rin sa ano, panaga, itong boneless, para medyo bilis-bilis din. Ganyan kayo dito pag mag-assist kayo ng customer, hiwain niyo yung tupa nila, kambing nila. Ganyan ang mga good size na hiwa mga kabutcher. Sa atin, adobo size yan mga kabutcher. Yan, kita niyo yan. Okay mga kabutcher, hanggang dito na lang.
Oo.